The time is five, um, magsi six o'clock na po ng hapon. So nagyaya na naman po si Papa na kumain kami sa labas daw. Gustong gusto ni Papa kumain palagi sa labas na. Kakain kami sa labas, guys. Si Papa, gusto mo na yung adventure mo na yung pagkalayo-layo ng mga ano, ng mga kakainan.
さと。
<laughs> Magdadrive ka talaga ng layong malayo before kang kakain.
あ、どっちでも入 れるんだな。
<laughs> Yung ganun ang style ng asawa ko. Gusto niya muna adventure. Yung malayo talaga. Yan, nag-drive kami ng ilang oras. Tapos, saan lugar na ba ito? Unuma. Nandito po kami sa Unuma ng Gifuken. Dito daw po kami kakain. So, yun guys.
あ、うなぎもあるな。
Doko de.
うん。
Hmm.
あっちからでもこう行って、そっちから入れるんだな。
Pinagpi...
入り口そこだけだと思ったら、あっちもあるな。
Ah, ah, so na. So, pinagpipilian niya kung diyan kami kakain or sa Unagi Yasan. Unagi.
いや、和食、日本料理。
And Japanese.
日本、
Japanese na food.
Japanese food。
O, diba? Napunta kami dito sa Unuma. Gusto niya lang kumain. Nag-drive kaming malayo. So, ayaw niya muna kasi po ako niyang palutuin habang bakasyon. Magbakasyon naman daw po ako sa kusina namin. Kaya gusto niya palaging sa labas kami kakain. Yun. Habang bakasyon daw. Kaya habang bakasyon daw po guys.
意外と混んでる。
Ang tada. Namin ngayon kasama yung anak namin kasi may gala din po siya. May katsuya din doon. Yung isang ano naman, katsuya naman kinain. Katsuya. Oh, may mga ano dito. Hello Kitty. Pang ano. It's so cute. May mga tinda-tinda din sila dito. Ay, pambata. So cute. Ito naman ito.
Mga pamba. Basta?
こっちでいいのかな。ここで待ってればいいのね。
Hmm. Number? Hmm. Pag tumagal na, madami ng ano.
うん。
Ito.
うん。
Yan, pag tumagal-tagal na, madami ng ano, kakain.
まあ、これ、刺身しばらくいらんね。
Mm.
天ぷらはいいけど、そばもいらない。
Mm.
うなぎですね。うなぎセット。うなぎ食べる。
Unagi to, ano na, plus soba ka.
うん。そばかうどんかな。
Mm. Seto.
うん。
Yung mga pagpipilian.
耳そばか。そば食べたばっかり。
Mm.
牛タン。牛タンあるよ。
Choose naman. Ito yung number namin.
これでいいよね。うん、これ最初。
あ、これか。あ、パパパパ
うん。
重たい。Robot lang ah. Soba. Japanese. Ito yung food namin.
これね、こう、こうやって、
Oh. This is the Okay. Ito yung food namin, guys. Yung kay Papa. Ito yung sa akin.
うん、
これある。
まだ
あ。
でもこれがみんな反対だもんな。
Ito. Ayan kay Papa.
本当は、
Papa. And ito. Ayan. Mm. Itadakimasu. Brown rice.
夏はハモだね。夏、夏はハモ。今一番美味しい時だ。
Koko?
うん、塩でもいいんだけどね。
Mm. So, ayan na guys, yung naubos ko yung mga pagkain. Ito masarap. Lahat ba, lahat masarap naman siya. Ayan, pati kay Papa naubos na. Ito naman, wine. Ah, ano, juice. Ang cute na lagayan. So, inumin natin guys.
Put Okay? So, magbabayad na kami, guys. Gochisousama desu. <laughs> Sunduin namin pala. Or kaming umuwi. Hi, coins. So, ayun guys, tapos na po kaming kumain. Thank you, thank you so much. Afternoon guys, punta kami dito sa mall ng Aeon. So, let's go. Kaya sinamahan namin. Ayan, Aeon. Dito kami sa pinakataas. Dapat kanina pa kami umaga pupunta. So, kaya lang, mas napil namin hapon na lang kami pumunta dito sa uh, mall. Beach. Takoyaki.
あ、本当。
Papa wa?
本当。
Yeah. Run always. Papa always run.
So, ito kami guys ng so, ayan guys, pauli na po kami. Ayon.
なんかほとんど落ち
Mm. Hi guys! So, isi-share ko lang po sa inyo yung binili namin po dito sa Three Coins. Ayan po. Ayan po yung balot ni Three Coins. Yan. Galing po kami dun sa Three Coins po guys. So, ang una kong isi-share ko sa inyo guys, yung napamili namin sa Three Coins ay yung brush. Pang ano sa mukha. Ayan po siya guys. Ano lang to? Sambiyakin lang yata ito. Ito na lang, mag, ito na lang isang ang ano na uh, nakita ko doon. Sambiyakin lang siya guys. Sambiyakin. Tapos yung ito, pampo namin doon sa bathtub namin. Dahan lang din ako ng tela. Yan guys. Maganda siya sa ano paa. Malambot. Tapos yung design yung ganito guys. So ito naman ay nagkakahalaga ropyakin. O, ayan po yung price niya ito. Ito guys. Tama ba? Ah, ito pala sa baba. Nandito sa baba. Ayan guys. Yan yung price niya kung nakikita niyo. Maganda po siya. Malambot. Tapos, uh, bumili din yung anak ko ng ganito. Yung pang ano sa foundation. Yung pang ano sa mukha. Lagay sa ano sa bag. Pag binitbit na ganito kaliliit. Tapos, bumili din yung anak ko ng uh, uyatsu. Ito. Yung ano naman to, ah, ano ba to? Pusit yata ito. Dry pusit. Paborito niya po kasi yung mga ganito. Kami ng uyatsu ulit. Midnight snack. Yan, sambiyakin lang yata ito. Nabili namin. Ayan guys, sambiyakin lang to.
Ito yung paborito ng asawa ko din naman to. Midnight snack po kasi guys, habang nanonood ng T V. So ito naman, napili pa to ng anak ko. Chocolate. Naman yung napili ko naman, ito naman yung gusto ko na pang snack. Kanya-kanya kaming bili ng mga pang-snack namin mamayang gabi habang nanonood ng T V. Ito naman po guys, ang gusto ko, chocolate. Masarap po siya. Ito naman yung gusto ko po guys. Sa three coins. Lambot po siya. Tapos ano, uh, masarap ang mga ano doon, oyatsu. Pang, pang snack po guys. Namin. Ah, uh, dumaan din po kami sa, sa ganito. Yan guys. Dumaan din kami sa honey. Honeys. Yan. Tapos yung napamili ko naman. Hindi naman kasi kami guys gumala masyado dun sa loob. Napamili naman ay pang shave sa ano sa katawan. Ako naman yung napili ko ay Nivea, always Nivea. Ito lang naman po kasi ginagamit ko palagi guys na Nivea. Maganda po kasi sa katawan po itong Nivea ang ganitong gamitin guys. Cream. Pag winter, ito din lang ginagamit ko para hindi masyado mag-dry yung mukha. Makeup. Ayan, kung nakikita nyo guys, pang make. Bumili din pala ako guys ng pantaas, kulay puti. Ito po. Pantaas. Dito sa, sa anong to, sa Honey's. Dito pa ako bumili. Tingin-tingin po kami doon. Ito, ito po yung nagustuhan ko na puting pantaas po. Nang ibinawas. Kaya napabili po ako ng ganito. Isa lang naman po yung binili ko po guys. So yun lang po guys. Tapos kumain lang po kami sa labas. May masyadong nagagala talaga guys. Thank you for watching.